Narito na ang mahahalagang balita mula sa PNA Headlines. Pagtutuunan ng pansin ng pagpasok ng 20th Congress ang mga hakbang upang tugunan ang epekto ng tensyon sa gitnang silangan. Ayon kay House Spokesperson Princess Abante, partikular na tututukan ng mga mambabatas ang mga hakbang upang maibsan ang epekto ng paggalaw ng presyo ng langis sa world market. Dagdag niya, kailangan ng koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno para matugunan ang mga hamon ng mga pandaigdigang tensyon. Kabilang sa mga gagawing prioridad ng Kamara, ang paglatag ng mga panukalang batas na tutugon sa epekto ng mga ito sa lokal ekonomiya at sa iba pang issue gaya ng food security at price stability.
Definitely kailangan mapag-usapan, lalo na sa nangyayari ngayon globally. Alam natin yung epekto nito, hindi lang tungkol sa peace and security, but it also involves may economic impact din sa atin. Kasama naman din yung mga ganyang pag-uusap sa mga gustong iprioridad ng ating ng House of Representatives sa susunod na Kongreso.
Nananawagan naman si Senator Sherwin Gatchalian sa mga kumpanya ng langis na iparamdam sa publiko ang mga pagbabago sa presyo ng produktong petrolyo. Kasunod ito ng pagbaba ng presyo ng krudo sa merkado sa gitna ng paghupa ng tensyon sa Middle East. Ayon sa mambabatas, malaking ginhawa para sa mga Pilipino kung bababa rin ang presyo ng petrolyo kasabay ng pagbaba ng presyo sa international market. Nanawagan din si Senator Chiz Escudero sa Department of Energy na paigtingin ang pagbabantay sa merkado para matiyak na patas ang presyuhan ng mga bilihin. Samantala, handa ang gobyerno na mamahagi ng fuel subsidy sa mga sektor na apektado ng paggalaw ng presyo ng krudo. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, nasa 1.1 million tsuper ng public utility vehicles ang inaasahang makikinabang sa fuel subsidy. Plano rin bigyan ng ayuda ang mga driver ng TNVS o Transport Vehicle Network Services sa tulong ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Ipapamigay ito sa pamamagitan ng fuel card, e-wallet o cash distribution. Ipapatupad anya ang fuel subsidy sakaling umakyat sa $80 kada bariles ang presyo ng krudo sa pandaigdigan merkado. Naunang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi pa kailangan mamahagi ng fuel subsidy ngayong bumababa na ang presyo ng krudo.
Suportado ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang planong Private-Public Partnership Scheme para sa pagsasaayos sa operasyon ng LRT-2. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Transportation Secretary Vince Dizon na planong ipatupad ang PPP scheme sa LRT-2 sa susunod na taon sa tulong ng International Finance Corporation ng World Bank. Napapanahon anya ang PPP para sa LRT-2 dahil sa planong pagpapalawak ng operasyon nito hanggang Antipolo at North Harbor. Samantala, isa sa ilalim din ang MRT-3 sa PPP katuwang ng Asian Development Bank or ADB. Ito ay kasunod ng naranasang aberya sa LRT-2 nitong Miyerkules na tumagal ng 5 oras.
Hindi ganun kadaling ayusin itong mga sistemang ito, ano? Ang pangmatagalang solusyon talaga dito ay dapat i-PPP na itong mga sistemang ito, no? Kagaya ng LRT-2 at MRT-3.
Nakatakdang magbukas ang Department of Education or DepEd ng 20,000 teaching positions para sa school year 2025 to 2026 kasunod ng pag-aproba dito ng Department of Budget and Management or DBM. Kasama ito sa mga posisyong bubuksan ay ang Teacher 1, Special Needs Education Teacher at Special Science Teacher 1 na ididestino batay sa pangangailangan ng mga eskwelahan. Ang pinakamalaking alokasyon ay para sa Region 4A na may 2,655 teaching slots, Region 3 na may 2,152 at 1,774 naman para sa Region 4. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, layunin nitong mapataas ang kalidad ng pagtuturo at mapagaang ang trabaho ng mga guro. Dagdag pa ni Angara, bumaba ng 38,862 mula sa 72,964 ang bilang ng mga bakanteng posisyon at umabot naman ng 96.03 ang national filling rate. Para mapabilis ang hiring process, ipinadadala agad ng DBM ang mga dokumento sa school division offices. Ang pagbabasehan ng appointment ay ang Registry of Qualified Applicants na inihanda na ng DepEd para sa kasalukuyang school year.
At sa balitang pangkalakalan, makakatanggap ng mahigit na 1,000 liters ng langis ang Philippine Coast Guard or PCG upang suportahan ang maritime safety at security operations nito. Inaprubahan ni Finance Secretary Ralph Recto ang pagbibigay nito sa PCG alinsunod sa Customs Modernization and Tariff Act or OCMTA na magpapahintulot sa pagdodonate ng mga nakumpiskang puslit na produkto sa iba pang ahensya ng gobyerno. Nasabat ang Bureau of Customs ang naturang dami ng petrolyo dahil sa paglabag sa fuel marking regulation. Sa pamamagitan ng fuel marking, malalaman kung smuggled o bayad ng tamang buwis ang mga produktong petrolyo na pumapasok sa bansa. Ang hakbang ay bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na labanan ang smuggling at mapalakas ang seguridad ng bansa. Samantala, naghahanda na ang Department of Agriculture or DA sa posibleng pagtaas ng presyo ng baboy dulot ng patuloy na pag-aayos ng San Juanico Bridge. Ayon kay Assistant Secretary for Swine and Poultry Michael Garcia, humahanap na sila ng mga paraan upang maibsan ang epekto ng rehabilitation ng tulay sa presyo ng baboy. Isa sa nakikitang remedyo ng DA ay ang paggawa ng Food Terminal Incorporated na siyang bibili ng baboy direkta sa mga piggery. Bukod dito, naghahanap din ang ahensya ng mga suppliers ng African Swine Fever vaccine na nakatakdang ilabas sa merkado bago matapos ang taon. Nakikipag-ugnayan na rin ang DA sa Food and Drug Administration para sa full accreditation ng vaccine. Simula Mayo 15, limitado sa 3 tons ang bigat ng mga sasakyan na maaaring dumaan sa tulay na nagdurugtong sa mga lalawigan ng Leyte at Samar, kaya't hindi nadadaanan ito ng ilang malalaking cargo truck. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.